Puta, isang taon? Isa? Tapos binasted ka na, bumabalik ka pa? Oo, may pera ka. Yes, safe ka. Yes, secured ka kasi may pera ka. Pero how's your game, bro? How's your mentality? You deserve na malinlang ng mga kababaihan kung tatanga-tanga ka. Ang iba kasing mga kalalakihan or karamihan sa mga kalalakihan, pag nakuha na nila yung babaeng gusto nila, alam mo na ang sagot sa tanong mo. Ano yon? Ang babae dapat malupit ang filter mechanism. Pero pag ang babae madalas mag-open ng leg sa mga kalalakihan, hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto, mga ropa! Magandang gabi sa inyo lahat. ten o'clock na in the evening pero malupit pa rin ang traffic, ha? So yun mga ropa, pag-usapan natin ng nag-P M sa atin sa ating ano, Facebook page. So may tanong si Ropa, paano daw ma-maintain ang attraction ng kanyang girlfriend or ng kababaihan. I think nasagot ko na to sa mga ibang content natin, pero pagbibigyan natin si Ropa para at least maganda ang ating usapan. So yun, Ropa, actually ikaw makakasagot niyan eh. Alam mo kung bakit? Eto mga ropa, uh, para at least may idea lang kayo. Kasi alam nyo na sagot dyan eh, sa tanong na yan. Alam nyo kung bakit? Kasi kayo nag-attract sa kanya eh. Di ba? Kayo yung gumawa ng diskarte at alam nyo kung ano yung mga ginawa nyo, or I don't know kung wala lang, basta ginawa nyo lang. So ibig sabihin, kahit hindi ka aware, you know how to attract her. Di ba? Ang tanong mo ngayon kung paano i-maintain eh. So ibig sabihin, na-attract mo na siya, tama? So ibig sabihin, alam mo yung pwedeng sagot. Di ba? Pero mukhang hindi mo lang alam kasi pwedeng hindi ka aware sa mga ginagawa mo. Tama? So ibig sabihin, may tama kang ginagawa. Kaya nga, ang lalaki na maraming naging girlfriend or mana- maraming naging ex-girlfriend, ibig sabihin, he's doing something right. Meron siyang magandang ginagawa or meron siyang tamang ginagawa. Di ba? Yan ang kaibahan ng mga babae. Okay? Pag ang lalaki, maraming na-date, maraming naging girlfriend, maraming, alam mo na, nakuhang sexual access sa mga kababaihan, ibig sabihin, he knows kung ano yung ginagawa niya. Tama? Pero pag ang babae, madalas mag-open ng leg sa mga kalalakihan, kahit hindi niya boyfriend, ibig sabihin, meron siyang maling ginagawa, mga ropa. Nagigets niyo yung point ko? So, ibig ko sabihin dito, pag marami ka na-attract na kababaihan at willing sila mag-open ng leg sa'yo or maging girlfriend mo or kahit na maging pangalawa, pangatlo mo sila, okay lang sa kanila. Ibig sabihin, you are doing something right. Gets? Pero ang babae, itong kaibahan natin sa babae. Pag ang babae, Pero pag ang babae, she's keep on opening her legs sa mga kalalakihan or panay bukaka niya sa mga kalalakihan, ibig sabihin, she's doing something wrong. Ibig sabihin, may mali siyang ginagawa. Nasa dawa badas yan mga ropa, di ba? Ang babae dapat malupit ang filter mechanism. Di ba? Hindi pwedeng hindi malupit. Kasi lagi silang mauuwi sa mga lalaki na talagang hindi sila seseryosohin. Gets? Or yung mga lalaki na talagang walang ibang gusto sa kanila kundi yung bembang lamang. Gets? So sa mga lalaki naman, pagdating naman sa approach mechanism, pag the more na wala kang girlfriend, hindi ka nagkaka-girlfriend, or puro muntikan lang, or as in wala kang na-pull na kababaihan, or anyone, or any woman, ibig sabihin may problema sa approach mechanism mo. Ibig sabihin hindi mo na develop, ibig sabihin hindi mo na improve yung game mo. Maliwanag ba mga ropa? Okay? So ibig sabihin sa Europa, you are doing something good. You are doing something right. Why? Kasi na-attract mo siya. Ang tinatanong mo sa akin ngayon kung paano ma-maintain. So, alam mo na ang sagot sa tanong mo. Ano yon? Kung paano mo siya na-attract, eh di ganun lang ang gawin mo. Nasa salitang maintain. Di ba sabi mo paano ma-maintain ang attraction niya? Eh di i-maintain mo yung ginagawa mo, ropa. Ganun kasimple. Okay? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan yung laliman ng inyong kaalaman or kailangan yung lawakan ng inyong kaalaman. Dahil hindi nyo alam, alam nyo na yung sagot or sa inyo na galing yung sagot, hindi nyo pa alam. How to maintain her attraction. Ibig sabihin, ang definisyon ng sinabi mo, na-attract mo na siya. I-maintain mo na lang. So, sa salita pa lang na sinabi mo or sa words pa lang na ginamit mo, how to maintain. So, ibig sabihin, kung gusto mong ma-maintain yung attraction niya, eh di i-maintain mo yung ginagawa mo, ropa. Ganun kasimple. Okay? I-maintain mo yon at i-improve mo pa yung mga bagay na alam mong mas magugustuhan niya sa'yo o yung mas magiging irresistible ka, mga ropa. Nakukuha nyo ba yung point ni Suplado Moto, mga ropa? Kung napull mo na ang isang babae at gusto mong i-maintain yung attraction niya, ibig sabihin may ginawa ka ng tama. Ibig sabihin, itutuloy mo lang or wala kang babaguhin kung paano mo siya napull. Gets? Maliwanag ba mga ropa? Ang iba kasing mga kalalakihan or karamihan sa mga kalalakihan, pag nakuha na nila yung babaeng gusto nila at lalo na kung may sexual access pa, ang gagawin niyan, magsiswitch.
Sa karamihang ayaw ng mga kababaihan. Ano yon? Yung nagiging nice sila. Yung nagiging sobrang masunurin sila. Yung tipong takot na sila sa girlfriend nila. Hindi naman yun ang attractive sa mga kababaihan, mga ropa. Maliwanag ba sa inyo na yung mga ganong traits ayaw ng mga kababaihan? Ayaw nila ng sobrang nice. Maliwanag? Tignan nyo si John Lloyd, super nice. Pero naghiwalay pa rin sila ni Ellen. Ngayon, nagtry ng bad boy si Ellen, naghiwalay pa rin sila. So, nakanino ang diferensya, mga ropa? Do you think nasa dalawang lalaking pinili niya? Do you think nandun sa dalawang lalaki na ama ng kanyang mga anak? Hindi, ropa. Tingnan mo naman, hindi pwede na iisa lang ang may problema. Laging dalawa yan, ropa. Hindi natin pwedeng sisihin ang lalaki kaya naghiwalay sila. Ano yun? Perpekto ka, girl? Hindi ganon. Kung ganon kayo mag-isip, mga ropa, lawakan nyo ang pag-iisip nyo, tandaan nyo. Kaya nga nakakatakot pag yung babaeng dinidiskartehan mo, lagi niyang sinasabi kung gaano kasama yung ex niya, kung gaano ka playboy, kung gaano ka namanloloko, or anything, lahat ng masasamang salita, nakuha mo dun sa, sa, sa dinidiskartehan mo about sa ex, ex-boyfriend niya. Doon ka na matakot, ropa, kasi red flag yun. Why? Imagine mo lahat ng masasamang salita nakuha mo. Sinasabi niya sa'yo kung gaano kasama yung ex-boyfriend niya, pero siya hindi mo ba nakikita? Ano siya, perfecto, ropa? Apakatanga mo pag naniwala ka. Apakabobo mo pag naniwala ka. Napakadali mong bilugin, ropa. Kung dahil lang sa ganda niya, dahil sa laki ng dede niya, sa laki ng puwet niya, putang ina, na ano ka, nauulol ka, then may diferensya sa'yo, ropa. You deserve na malinlang ng mga kababaihan kung tatanga-tanga ka. Yes, I know, wala ka pang experience. Tanungin mo yung sarili mo, bakit hindi ganun kataas ang experience mo? Kasi nga takot ka magkamali, tanga. Okay? Kaya sa mga lalaki dyan, na kung gusto nyo talaga mag-improve, especially, nagtanong sa akin kanina sa live ano natin, sa live natin sa Y T, ano mapapayo natin sa isang labing-walo anyos? Huwag kang matakot magkamali. Subukan mo lahat. I-try mo lahat. Kasi yaan ang magbibigay sa'yo ng blueprint sa utak mo kung ano yung mga pwedeng makatulong sa'yo. Di ba? Tandaan mo, iba ang hinahanap ng babae sa lalaki at ang lalaki iba hinahanap sa mga babae. Okay? Kaya nga kung hindi ka malupit sa game, kaya nga kahit may pera ka, ah, siguro naman may makakilala kayo may perang lalaki pero hindi naman naka, pero hindi naman kaya mag-pull ng babae, di ba? Ano nangyayari sa pera niya? Di ba? Wala. Kumbaga sa investment, wala, lugi. Oo, may pera ka. Yes, safe ka. Yes, secured ka kasi may pera ka. Pero how's your game, bro? How's your mentality?
Gets? Yung mga simple things, napakalaking tulong niyan, mga ropa. Yung makausap mo yung crush mong babae, yung makapul ka ng isang babae at pumayag makipag-date sa'yo, nakakaboost ang confidence yan, mga ropa. Simple lang yan, pero putang ina, ang sarap sa pakiramdam niyan. Maniwala kayo sa akin, mga ropa. Dahil yung karamihan din sa inyo tuwan-tuwa dahil nga sa mga narinig niya sa atin at nakatulong daw tayo sa kanila. Salamat mga ropa sa mga nagme-message sa akin. Though yung iba hindi ko nare-replyan, pero maraming salamat at uh, sinasabi nyo na nakakatulong ako sa inyo. Nang dahil sa mga sinasabi nyo, mas lalo tayong ginaganahan. Okay? Kailangan ko yan mga ropa kasi akala ko hindi ako nakakatulong eh. Kasi kung hindi na, wala na, tapon ko na tong ano ko, camera ko. <laughs> Wait lang, wait lang. Labo naman oh. Ano ba, sisingit ka ba? Hindi. So sa'yo, Ropa, ulitin ko, if you want to maintain her attraction, just maintain what you are doing. Kung paano mo siya na-attract. May game ka kasi na-attract mo siya eh, di ba? Unless, ginagawa ka niyang panakip-butas. Pero kahit na, kahit na ginagawa kang panakip-butas, may game ka pa rin. Kasi hindi naman sasama sa iyo yan ng basta-basta. Ibig sabihin, kahit papaano meron siya nakita sa'yo na kakaiba kumpara sa mga ibang lalaki nagme-message sa kanya. Pwedeng malakas ang loob mo, pwedeng makapal ang mukha mo, or pwedeng funny ka. Di ba? Or pwedeng matangkad ka, may tsura ka, magaling ka pumorma. Pero syempre, tandaan mo, ang babae, ano, mas stimulate ang emotion pagkausap natin sila. Okay? Yes, pwede mo makuha ang attention niya sa forma mo, sa, sa tangkad mo, sa height mo, sa gwapo mo, or sa itsura mo. Pero paano siya ma-, paano natin mariretain ang attention niya o yung pagkagusto nila sa atin is kailangan marunong tayo makipag-usap sa kanila at i-maintain natin kung ano nagustuhan nila sa atin at kung saan nila tayo pinaka nagustuhan. Okay? Kaya mga ropa, ulitin ko, ugaliin nyo makipag-usap sa tao, ugaliin nyo makipag-usap sa mga babae, lalo na sa pagtatanong. Kailangan magaling kayo magtanong, okay? Kasi sa pamamagitan ng mga question nyo, doon nyo mas makikilala ang babae. Maliwanag? Kasi ang babae, magugulat kayo, bigla na lang may sasabihin yan na parang she qualifying herself, na she's a good girl or may potential kung gusto mo siya maging girlfriend, na mabuti siyang magiging girlfriend. Ganun ang mga babae, mga ropa. Okay? So yun lang guys, thanks so much. Hanggang dito na lang. I'll see you guys next time. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa. Good luck sa mga ropa natin na dumidiskarte ng mga bagong E A nila sa buhay. Okay, good luck sa inyo dahil magtatapos ang taon. Kailangan, putang ina, make sure this two thousand twenty-five may nangyari sa inyo. Or bilangin nyo na kung ilang babae yung na-meet nyo sa loob ng isang taon. Baka putang ina hanggang ngayon, nakatutok ka pa rin sa babae na nambasted sa'yo, ina ka. Huwag ka nang makinig sa akin kung nakatutok ka pa rin sa kanya. Puta, isang taon? Isa?
Tapos binasted ka na, bumabalik ka pa? Eh may diferensya ka, ropa. Okay, hindi mo matanggap ang iyong pagkatalo. Ibig sabihin, fueled ka ng ego mo, or ibig sabihin, ego mo ang nagpapatakbo ng utak mo, hindi yung critical thinking mo. Ulitin ko, pag ikaw hindi ka marunong bumitaw sa babae na matagal mo na pinupulso or matagal mo na dinidiskartehan at ilang beses ka na binasted at hindi ka pa rin tumitigil, ibig sabihin, ang may issue sa'yo is yung ego mo. Ang nagpapakilo sa'yo is yung ego mo, hindi yung critical thinking mo na dapat itigil ko na to kasi wala naman ako napapala sa kanya. Di ba? Ibig sabihin, hindi ka logical mag-isip. Ibig sabihin, puro ka emotions. Kasi pag ginamit mo ang ego mo, ibig sabihin, you also using your fucking emotions. Ego is emotions, mga ropa. Okay? O siya, siya, siya. Good night, mga ropa!